Sneak away, there is no time to waste. Find a space and make it a home. Holding on to one another, intertwine the threads to hold. Through it all, we'll have each other, driving steady as we go.
So, tinitingnan natin ano po ba yung groundbreaking uh, ceremony, ano po ba yan? Sabi po dyan, di ba, is a symbol of progress and start of a brand new story. Ito yung bago na achieve natin nang magkasama kayo. At alam nyo po, nakasama ko si Joel at si Kat ng matagal na din. At nakita ko kung saan po kayo nanggaling at alam ko kung saan kayo ngayon galing, bigay to ni Lord. Gawa to ni Lord.
You won't be alone. Every memory will uncover, every story will unfold.
Like, ang pagpapatayo ng bahay, tulad nga sabi ni Pastor V J talaga na hindi lahat nagkakaroon ng ganitong blessing. And kami, sobrang honored kami na talagang always kaming nagpapasalamat talaga sa Diyos, sa tiwala, syempre, sa paggagabay niya na nagawa natin to. And lagi ko nga sinasabi kay Kat, hindi lang sa amin to eh, para sa buong pamilya namin ito. Kaya sa Ermino and Javier family namin, para sa ating lahat lang to. And maraming maraming salamat of course kay Engineer, kay Architect, sa buong Prodibuild family namin.
Okay, ayan po, first of all, gusto ko po magpasalamat of course kay Lord kasi kundi dahil kay Lord, hindi rin po possible itong mangyayari ngayon. And of course, sa family and friends na nandito to support us and to guide us. Thank you very much po. And of course, kay Love Love dahil <laughs> kundi rin dahil sa help niya, hindi rin kami magkakaroon ng ganito. So, thank you everyone.
Like we wanted, all the way home.